Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ngayon sa Barangay Kalabasa, Labo, Camarines Norte. Yan, kung saan po ay pupunta po kami kila Bornok sa magkakapatid po na naghahanap po ng honeybee. Dito po sa sa may kanal po dito sa gilid. May napansin po ako ngayon na mga bata po na naghahanap ng nyog dito sa kabila ng lote. Yan, tatanungin po natin kung yung mga bata. Kasi grabe po katanghali ang tapat. Naghahanap po sila ng nyog. Din nandito sila sa taas. Yan, pupuntahan po natin. Toy, magkano yan, Toy? Magkano yan? Ano po ng nyog? Magkano yan? Bibiling ko na. Toy, ano ito, Toy? Nagano kayo ng nyog? Napapansin po akong mga bata dito. Nagano po ng, ng nyog. Nakailang buo na kayo? Ha? Ha? Ibaba nyo na dito na mga bata. Naghahanap ng nyog. Akala ko ano yung nahulog sa kalsada ng nyog. Magkakapatid kayo? Totoy? Ha? Ha? Mm, ito si Nini. Ako na lang mabili ng nyog ninyo. Pwede? Magkano ang ganyan? Ng isa? Nakakalugmang kaya yan? Hindi man kaya kaya galitan ng mga may-ari ng ng nyog na nag-ano kaya dito ng nyog, hindi man nagagalit. Basta mahanap lang ano. Bawal lang umakyat. Yung nandito sa babaw, kunin nyo na. Ano, ibababa ninyo? Baba nyo na. Ganito po yung hanap buhay dito. Paghahanap po ng nyog. Yung mga bata. Anong ilang oras na kayo naghanap ng nyog? Ilang oras yan? Ilang oras kayo nagsimula? Ibig sabihin marami nang nakuha ninyo simula pa kanina umaga. Nagkain na kayong tanghalian? Ha? Nagkain na kayong tanghalian? Ano yun? Hati-hati kayo pag naibenta ninyo. Nakalugmang kayo ito?
Pwede akong makahingi ng isang peraso? Ha? Pwede? Pwede? Ikaw, Totoy, payag ka?
Ah.
Ikaw?
Opo.
Paano di mababawasan yung pagbenta ninyo? Okay lang? Ano yung pagbenta ninyo? Bubunutan pa ninyo o buo na?
Bubunutan pa po namin
Hmm. Saan nyo bubunutan?
yung bahay.
Saan na ba nyo dito? Mga bata. Ilan kayo magkakapatid?
Kami po?
Oo.
Lima po. Ay, ano, apat.
Anong trabaho papa mo? Ay, wala ka ng papa?
Meron po.
Walay.
Nagtatrabaho po yun eh.
Ah, si mama mo ang trabaho. Ikaw naman, Nini, ang trabaho ni mama mo? Sa bahay lang. Si papa mo?
Minsan po na ano din po yung nabunot din po.
Ah, nagbubunot. Ilan kayo magkakapatid?
Lima po, puro babae po.
Hmm, saan ang bahay nyo?
Doon po sa may dulo.
Saan dulo? Anong pangalan mo, Nini?
Rosan po.
Roseanne. Bakit naghahanap ka ng nyug? Ha? Ba't naghahanap kayo ng nyug? Baka matuka kayo ng ahas. Nini. May... Nag-aaral pa kayo?
Opo.
Pag nakakabenta ka, Nini, ng nyug, anong ginagawa mo sa pera?
Iniipon po.
Iniipon. Tapos pag nakaipon na ikaw, anong ginagawa mo?
Binabaon po.
Ah, binabaon, binabaon nyo. Binibigyan kayo araw-araw ng mama nyong baon? Hmm. Nini, basta mag-iingat kayo paghanap ng nyug ha. Baka matuka kayo ng ahas.
Ayun po yung hanap sila Borno po.
Oo. Na Oo nga, papunta nga kami doon sila Burnok.
Doon po yung nakatira yun.
O, bakit nyo kilala si Burnok?
Apo.
Ah, nakasama nyo minsan paghanap ng nyug? Hmm. Sige na, para ma... Hati-hati kayo. Oh.
Salamat po. Salamat po.
Hmm, hati-hati kayo ha. Basta ingat kayo paghanap ng nyug. Matingting kayo, baka matuka kayo ng ahas.
Roseanne, minsan mapunta ko dun sa bahay nyo ha. Pwede magpunta dun? Anong apelyido mo?
Tihada po.
Ya?
Tihada.
Kaya malapit lang dyan sa chapel.
Doon lang po sa may dulo-dulo.
Ang bahay mo? Oh, sige, minsan maka, mabisita ko dyan ano. Bisitahin ko muna sila Burnok.
Doon po yung lakad po kayo.
Hmm. Isa sa inyo na yan. Ah, sa bahay nyo. Dadali muna daw po nila sa bahay nila para po ubuntan. Napakasipag nitong mga bata na ito. Naghanap po ng nyug para daw po may maipon sila. Kasi mapasukan na. Kailangan po nila ng pera. Nandito lang po sa bukid o sa bundok. Masipag ka lang po ay mabubuhay ka. Maghanap ka lang po ng nyug. Maghanap ka ng gulayin. May pangulam ka na. Ito po, naiwan nyo. Pag naibenta nyo yan, na makakamagkano kayo dyan?
Hmm, ano po? Hindi po ano?
Pag lahat-lahat sa tansya mo,
Mga ano yan? Ah, minsan, ano, fifty-five.
fifty-five pesos. Tapos hati-hati kayo.
Ah.
Hmm, ayos na din ano. Kisa naglalaro lang ano, wala, walang pera ano. Pag naglalaro. Sige Toy, ingat kayo ha.
Ano po?
Yan po mga kalingap, mga kabente. Ito po yung mga bata po na naghahanap ng nyog. Napakasipag yung mga bata dito sa Kalabasa Labo. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa dahil po sa pagpapanood po ninyo, marami po tayong natutulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.